Yo, yo, yo mga bossing! Welcome back to Cactus Playboy Channel. Uh, sa ba, video pong ito ay pag-uusapan po natin ang Equilibrium Ultra uh, Vape Juice po. Uh, kung bago po kayo sa channel na to, uh, pa-subscribe po at uh, pa-follow at uh, uh, paki-follow na rin po ang Facebook page po natin, Cactus Playboy Channel. Uh, so uh, actually po itong uh, vape juice na to ay paubos na po, uh, kasi ginamit ko na po siya at uh, ngayon lang po ako nagkaroon ng time muli na maggawa uh, po ng videos. At uh, ito nga po ay uh, twelve milligrams po ang nicotine po niya at uh, yan po yung uh, mga ingredients niya. Meron po siyang sweetener. Uh, yan po, fifty fifty. Sa kabila, thirty milliliters po ang laman. Yan, ratio fifty fifty, fifty B G, fifty P G. At uh, yan po, ang flavor po niya ay ube. At uh, linagay ko po siya dito sa bagong, uh, ito po yung bago ngayon, yung Geek Vape. Geek Vape. Meron pa akong isa nito at uh, i gagawan ko rin po siya ng video kasi wala na po akong time nung uh, mga nakaraang buwan para gumawa po ng video. Ito po ang uh, we, ano, baliktad na. <laughs> Wemax. <clears throat> Wemax po itong uh, pad po na to. So ito po, uh, nalagay na po ito at uh, ang masasabi ko dito ay goods naman po ito. Actually, yung shop na binilhan ko ay bago lang din po ako bumili doon at malakas daw sa Pangasinan. Galing po siya ng Pangasinan, yung may-ari po ng shop. At doon daw po, ito po yung uh, malakas po doon na vape juice. At uh, O B flavor po ang pinili ko, pero marami po silang mga flavor doon. <clears throat> Bali, pili na lang po kayo ng mga flavor po nila doon. So, okay po siya, goods po siya, may tamis po siya. Uh, kung mahilig po kayo sa uh, hindi masyadong, hindi malamig na uh, mga vape juice, mga vape, uh, ito po, goods po ito. Hindi po siya Um, uh, ano tawag doon? Yung uh, hindi malasa, mal malasa rin po siya. Pero syempre, iba pa rin po pag mahilig po kayo sa dispo, eh, hindi po para sa inyo to. Pero goods po sa akin to. Uh, recommended ko po to. Equilibrium Ultra. Ube flavor po yung kinuha ko, pero marami po silang flavor. Meron pa pong mango tobacco. Uh, try nyo na po pag ano, may meron po sa mga vape shop na malapit po sa inyo. Uh, goods po ito. Oh, so hanggang dito na lang po mga boss, mga madam. God bless.